Ah, hindi na ako tuma di na ako tumitingin, oh. Ang galing, oh. Oh, sumbong kita. Pakita mo yung tiyan mo.
Ganyan lang. Ayoko nire-record mo.
Hindi nga eh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo, to, to, ay, tingnan mo, umiilaw, oh. Umiilaw yung tape. Bisin, walang tape. Bilis.
<laughs> Uwe, ibig sabihin may tape.
Wala nga, ito yung tape, oh. Mag magbihis ka na, patingin ng tiyan mo. Tanggalin mo na yung polo mo, bilis.
Sandali.
Taba nga, oh. <laughs> Pisiponin ako. Dito ka, saan ka punta?
Sabihin.
Dito ka magbihis.
Ayoko nga. Naka-record yan.
Hindi, no. Edward! Ang corny naman, oh. Shh! Edward!
Oh!
Bilis!
Ayoko! Hindi sa baba!
Dito na, sandali na, pakita mo na yung tiyan mo.
Ayoko!
Edward!
Ayoko nga!
Di ka maglalaro ng computer.
Nire-record mo eh!
Hindi nga! Walang tape, oh. Edward, just, Edward, tingnan mo to. Ang galing, oh. Edward! Tingnan mo to, tingnan mo to. Bilis, bilis. Yan, di ba? Yan, yan. Tingnan mo. Oh, da.
Oh.
Oh, yeah. Oh, yes. Tigo. Galing, oh.
Salamin.
Galing, oh. Patingin ng tiyan mo.
Ayaw. Dari.
Uy! Edward!
Wala rin magmaga.
Hindi, pagkatapos ko na isang tape, paglaro ka.
Ay, sige.
Ah, sige, bilis!
Isang tape.
Bilis!
Isang tape lang.
Isang tape lang, ito lang. I-record ko lang to. Bilis, patingin ng tiyan, patingin ng tiyan.
<laughs> Ayoko siya.
Pati magbihis ka!
Mm.
<clears throat>
Ayoko.
Eh, mali. Eh. <laughs> Ang taba, oh. Tanggalin mo yung polo mo. O, bahala ka, di ka maglaro. Polo na nga lang eh.
Polo lang, tapos lalaro na.
Ay, hindi. Huwag na nga. Kakainis ka naman.
Hmm. Gusto.